Hi guys!
Hayaan lang natin sila na nag-away-away. Basta tayo noon, eh, ito lang.
Yes. Low-key lang tayo, Kuya Mer.
Chill-chill lang tayo.
Yeah. Chill-chill lang. Shout out pala kay Joy. <laughs>
Trip-trip lang yan.
<laughs> Oo, shout out pala kay Joy. Joy Braga. Work-work ka naman. <laughs> Mekos-mekos ka dyan.
Good morning mga kateamwork. Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat. Ito na naman tayo, panibagong vlog. Tayo ay trabaho. Tayo ay magtatrabaho lang. Ito na, kasama pa rin natin si Mel.
Hi guys! Nagbabalik! <laughs> For the second time. Shout out po! Hi guys! Welcome to Kuya Elmer's vlog. Ito na naman po. Oo. Diba? Ayan po. Pabalik na po ako ng Antel. Marami pa po kasi akong gagawin. Ayan guys. Ayan guys, sa traffic. Pabalik. Ang oras na, Kuya Elmer. Pabalik na ako ng Antel. Like and subscribe nyo naman, mga beshi. Oh, ha? Stop, stop. Hi guys! <laughs> Kaya mo magkakaroon ka din nun. Basta like and follow lang sila, di ba guys? Yun lang gawin nyo guys.
Hayaan lang natin sila na nag-away-away.
<laughs>
Basta tayo naman, eh, ito lang.
Yes. Low-key lang tayo, Kuya Mer.
Chill-chill lang tayo.
Yeah. Chill-chill lang. Oh, ito po, traffic po ah, traffic. Ayan po. Pabalik na kami ng Antel, guys. Shout out pala kay Joy. <laughs>
Trip-trip lang yan.
<laughs> Oo, shout out pala kay Joy. Joy Braga. Work-work ka naman. <laughs> Mekos-mekos ka dyan. <laughs> Anong content meron ka? Kailangan yung, di ba, pag, ano, sisikat yung vlog pag, ano, puno ng <laughs> cheese. Hoy! <laughs> Di ba ganun yun? Sisikat yung vlog pag puno ka ng ano. Ano kayang pwede nating ma-share sa kanila? Sa tingin mo? Ah, si Ate Rai. Hi, Ate!
Yeah.
I-like and subscribe mo to, tapos ikalat mo din. <laughs>
YouTube, nag-YouTube din siya.
Oh, YouTube tsaka Reels. Pero mas active siya sa Reels. Kasi yung Reels, di ba hindi naman ikaw yung magsasalita na.
Hindi kailangan.
Parang recorder. Hi guys! So, ito na nga. Pabalik na kami ng Antel. Wala akong machika sa inyo for today's vlog. Kasi, masyado kaming busy. Kaya, wala akong machichika. Wala akong masishare sa inyo guys eh. Kasi, alam mo na, busy tayo.
Busy, busy, ang busy lahat.
Kailangan natin Siyempre.
Nakafocus sa trabaho.
Diba? Kailangan tayo mag-focus sa work. Oh, so, paano guys? Ito na kami. Nasaan na tayo? Oops.
Ayan, no? Paikot-ikot lang tayo ng Makati, BGC, BGC, Makati, ganun lang.
BGC. Yan lang ang life.
Yan ang araw-araw namin routine.
Yes. Diba?
Kumusta naman ang buhay?
Ayun, ganun pa din. Normal pa rin naman yung buhay. Trabaho, bahay, trabaho. Yun lang. Diba? Ganun lang tayo, Kuya Mel.
Sipag lang.
Yes. Pag may sipag, may tiyaga. May nilaga pala. Diba? Bukas nga nilaga ulam namin kasi holiday, guys. Happy Chinese New Year!
Kung hey Facho, ayan.
Yeah! May tikoy na ba ang lahat? <laughs> Uy, ano yun? May tikoy na ba ang lahat?
May tikoy na ba?
Yes! Kaya, bumili na kayo ng tikoy, guys. Para sa panghanda din yun, kahit yun lang ang handa ng Chinese New Year. Diba?
Maki ano tayo sa mga Chinese.
Yes. Maganda sa Binondo. Maraming, punta kayo guys, Binondo. Pag Chinese New Year, di ba maraming mga binibigay doon. Malay nyo.
Makinood tayo ng mga dragon. Ano?
Oo, yun, mga ganon. Ba't sa atin sa Antel walang ganon?
Wala.
Yung mga building, pinapasukan ng mga ganon dragon, di ba?
Kanina meron dito sa Ayala Triangle.
Oo, ganun nga talaga. Kasi ikutin nila yan eh.
No?
May ano yun?
Kasi kung tutusin, kung building by building sila, no?
Oh, marami, marami kikitain nila.
Swerte na nila.
Kikita sila.
Mm. Kaya kayo guys, ganun lang buhay.
Pero unti-unti.
Yes, mga ka-teamwork. Unting sipag pa. Ganun talaga ang life. Kailangan mong magpagod at magtiyaga.
Ayan si Mel. Ganda pala ni Mel.
<laughs> Diba guys? Mga ka-teamwork! So yun nga mga ka-teamwork kasi Chinese New Year. So anong plano nyo? Kasi kami wala kaming plano. Magli-listing kami. At least may kliyente.
Wow.
<laughs> Kaysa walang kliyente, mahirap yun. Diba guys? Happy Chinese New Year sa lahat ng mga lumalaban sa buhay. <laughs> Drama. Medyo madrama, no? Okay, nandito na po kami sa Insular Life. Malapit na. Ano na, paano ba tumaya sa loto, guys? Gusto kong tumaya sa loto. Malay mo, makachempo, no? Hindi man manalo. Yung mga paano lang, ano yun? Di ba may apat na numbers, mga ganon.
Oo.
Baliktaya, pwede na yun. May ano ka bukas? May lakad ka? Ba? Pumunta ka na lang ng Binondo.
Punta na lang tayo sa ano, makiano tayo doon.
Oo. Ano ka, New Year ka.
Kaya tara na, punta tayo doon sa Binondo.
Let's go, guys! Shout out daw kay Joy Braga, oh. Sabi ni kay Elmer yun, ha? <laughs> Ay, ka-teamwork, bye! We're here. Thanks, Kuya Elmer. Like and subscribe.
Grabe mga bata dito sa lugar namin. Kahit tanghaling tapat. Init-init, sige ang laro. Ano? Sabay-sabay.
Bill ko dito. 2, 4, 6, 8, 9. Tapos.
<laughs> Ay, amo. 7, 8, 9, 10.
Thank you. 580. Thank you, boss. Busy pa din. Kain muna tayo ng chicharon. Sausaw sa suka. Walang mag-isa na iwan na naman dito eh. Bukas ang Chinese New Year. No. Bukas ang Chinese New Year.
Ha?
Ang Chinese New Year.
Oo, bakit? Handa ka? Dapat tikoy, dapat bumili sila mama.
Hindi naman tayo Chinese eh.
Tikoy lang.
Ba't ka maghahanda? Hindi ka naman Chinese. Ang naghahanda yung mga Chinese ngayon. Nag-ano na sila, busy na sila sa paghahanda. Sa Binondo ang busy ngayon. Kaya kung gusto nyo matraffic, Sa Binondo. Nandun sila CJ sa ano? Sa Binondo. Doon yata yung palaro eh. Coach daw yata si, sino ba yun? Si Hernan, yung ano nila. Ay, judges yata. Pipito. Kikikain din si Pipito. Gusto rin niya yung ano, chicharon. <clears throat> Gusto niya yung chicharon. Sarap ah. Malutong ah. <laughs> Oh, wala na. Labas na. Bye-bye na.